Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rochelle, itago lang ang akong apelyido. seventeen years old, single ug taga Calatrava, Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ginabatyag sa lawas. Di man ko kadawat nga may ingon ini nako nga gibati kay bata pa man gud ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Maayong buntag, ma. Pa.
Oh, maayo kay nagmata ka na, Rochelle.
Hmm, ayo.
Mm.
Ay, kuha na. Ang kanding niya. Sigbinitan to. Mabdos niya to. Kuha niya to.
Si Kuya Roy di ay pa.
Ah, kalusap ka na umata. Nadugay mo na natuo gabi eh. Si kami to cellphone.
Hmm, wala na sa danang kuya.
Ay, nalang ko pagbagulbol diya, Rochelle. Kay maglalis na sad mo sa imong maguwang. Kagamay ang trabaho ah, nga mangwinta ka pa.
Di man ko. Kay ako ra may sigihag sugo aning baya. Murag wa man may nailang sugoon. Ako ra man, nya si Kuya dili.
Ah, tugbag pakarop. Suman, musugot ka sa kong gisugo mo, dili. Kaya kung hipos ka ni Pauli o gisuma.
Walagi, oy.
Pantay bitaw ni Kuli na ko, ha? Kuli na ko piunto niya, wa ang pasilungin kanding, ha?
Oy, lagi.
Pantay yun.
Oh, Rochelle, sino rasa? Ang kanding nga gitugong papa nimo, ha? Init na, oh.
Oh, ma.
Pagdali diha, oy. Kaya paniod to nimo. Basig asa na sad ka masangit.
Oy, lagi, ma.
Mm. Napasilungan na ta ka ha. Di na na madaw imong baby nga nas imong tiyan. Hmm? Kaya siya nakasabot sa gisulti. Dali na ko eh, kay ting paniudto na sa brong taod-taod.
Rochelle!
Ay, si Monique!
Diin ka!
Nagpasilong ko sa among kandi nga mabdos.
Tanaw sa tagsalida sa amon na, kay wa man ko'y kuyog.
Pero wa pa man ko'y paniudto uy. Maniudto sa ako sa amo daan.
Sayo pero no, yung paniod to, o pagka niya alas onse.
Ha?
Tanan dayon ba? Kay na ako D V D, nindot ka salida.
Mm, sige. Nagdugay na yun ko pauli sa amo da. Kay nindot man kaayon salida nga among gitan-aw ni Monique gud uy.
Ano dugay ka bang nauli, Rosel?
Oh.
Di ka ba sangit? Naunan mo kung pauli mo ni gikan sa uma.
Ay, <laughs> sorry pa. Mitan-aw man ko kog salida silang Monique pa.
Tay, giuna ni mo lang sa ridak sa kaon. Usang oras ron? Wa pa'y piloto. Lagaw, lagos ko sila og pagkaon ito. Giunal mo sa lidak sa kaon, da. Madali kaon ito, ha? Human mo kaon, kamong tubig.
Si Kuya di ay.
Ah, nag-isipas ka sa trabaho, da. Liyok na!
Ay. Mm. Kabugat aning daan akong dakong galon nga may sutupik ko eh. Nga na jud kang ako na day daog naogo nila patrabaho ning bugat kaayo eh. Nga babae man ko. Anak ako nilang mamagpapa.
Ginoo ko ninyo magsuon na mo eh! Magpatay man magwa mi dinis papa ninyo sa bay! Unsaon ta man lang mo?
Di. Nga na day ni uy. Nga nang maglisod man kong paggawa sa akong hugaw. Unya sakit. Ah! Malamag na imong kawas pero dili man matagak. Ah, bahala eh. Ikapon ko na lang ni eh. Oh. Hala. Unsa din niya ako naikapan?
Unsa nga?
Murag na anong kawas sa agianan sa akong hugaw ba nga murag unod ma.
Oh.
Unya, sakit.
Unsa? Uy, unsa man ka na, Rochelle?
Di kani sa sige na akong pangawswat og bugat ma. Maong may murag unod nga mogawas sa agianan sa akong hugaw.
Unsa?
Unsa man kani akong gibati no? Nga may murag bukol man ang agianan sa akong hugaw. Sakit naman ni ipong ko eh.
Rosh, nagmata pa ka? Musuod ko ha.
Si Kuya.
Rosh, gisultihan ko mama ba nga may gibati lang kuno ka?
Ikaw man gud. Ako na may pasagdan ni mas bugat nga trabaho.
Rosh, sorry na. Gikan karon ako ni trabaho sa mga bugat dinhi sa bahay. Di, di ka papasaan ng bugat. Ako na basta bugat nga trabaho, okay?
<laughs> Salamat, Kuya. Nagkauli ang mayong kabubut-on namo sa akong maguwang, sukad nga may gipamati ko. Wa sab ko magtumot sa akong kuya kay maguwang man nako siya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, permi kong mabuwad sa init sa adlaw, ilabi na kon mamalhin ko kanding, ug permi sab kong mapasaran og kaon, ug mabunog sab ko sa bunal sa akong maguwang kaniadto. Unsa may epekto ini sa akong lawas? Ikaduhang pangutana, permi kong mangalsa og bug-at, ilabi na ang paghakot og tubig. Mao kaning nakaingon kung anong may ingon og bukol nga migawas sa akong agianan sa akong hugaw? Unsa may ngan aning sakita? Ikatulong pangutana, manag may unod nga mugawas sa agianan sa akong hugaw, diin man gikan, ug nganong naa man ko ini nga batan-on pa man kaayo ko. Madapa ka ni og imnan og tambal? Unsa man sang tambala? Ikaupat og katapusan, seventeen ako karon, kinse pa lang ko nga nag-antos ani akong gibati. Pagkagrabe ka ni kun dili na ko mapatambalan dayon. Kung mapatambal man sab ko, asa man ug mga pila man kahay magasto namo. Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Rochelle.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ani na sab ako si Doctor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist, ako motabang sa inyong mga problemang punto medical, emotional, psychological, behavioral ug mga problema related to drug abuse. Okay? Kasi klaseng pamahagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo, pwede kayo padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o di ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Legal nga mga problema, Attorney Bathan na mo bahalang motambag nga na. Ang ato magkutlo ang pagtulunan ko adlaw mo kini nga your illness does not define you. Your strength and courage does, no? Kinahanglan di ta easily mo give up. No retreat, no surrender. Uh, di ta dali mo give up aning kinabuhi. Pulos man gid ni lisod, no? <laughs> Ingon bitaw to nga among professor, bisan kuno mang hold up ka, lisod gapon kay mo palit pag panyo, palit tabon sa imong naong ug palit pag kutsilyo. Ha? Why sa yon yun? Pulos ni lisod, no? Nya unfair gyud kuno ning kinabuhi ah. Tinuod unfair ning kinabuhi ah. Kita gipagkatao nga equal. Uh, I don't think so nga equal ta. Ya no nga gipagkatao mga mama, papa ug mama po sa mga milyonaryo. Anak ug mga dagko kayo mga negosyante nga di na pwede lang din mo trabaho. Dapat gipagkatao nga way klaro kung magkapaniudto ba. So yun na na ning kinabuhi, no? Di po pwede nga pulos po ta inunta diya si babaw kay kisan na mo pa itong mapalihugan, no? Naagyod. So dili ta dali nga ma dismaya. Life must go on. Ingon tong akong amiga, life must go on ko, no? Nga dili mo makauna-una og pagpakamatay, ha? Suicide is an introverted murder. Ha? Thou shall not kill. Okay, ang atong magtatampo karon adlaw si Rochelle, seventeen years old, taga Calatrava, Negros Occidental. Wow, daghan kay tag mga suking tigpaminaw da sa Calatrava, no? Kinuha mo ta kong listahan sa mga taga Negros, no? Might as well read na lang aning uban nga ni Adri. May pagpaminaw diha diha ni ni uh, sa maniya Tata Consuegra ug si Mel Hisa Consuegra, ha? Kapalit ng kog umbrella nil da sa ilang hardware da sa Riccio Upper Baryong, Purok Barak, Inayagan, Naga City, Cebu. Si Mistro sa mga taga Simakulong, Lasi Siquijor, mga Kabiara family, si Lolo Adong. Lolo Adong, kumusta? Sige ko kag paminaw, Lolo Adong, o si Lola Jinya, ha? Ya sa Makulong, Lasi, Siquijor, mga Kabiara family, si Richard, si Yayang, si Sausaw, si Peter Paghasian and family. So balik na sa atong magtatampo si Rus Rochelle, seventeen years old, taga Calatrava. Sumasa nabati ito sa, sa drama, ang una niyang pangutana, pirmi kong mabuhat sa init, ah, pirmi kong mabuhat sa init sa adlaw, laban na kong mamalhin kog kanding. Ug pirmi sad kong mapasaran sa kaon, kung ma, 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 mabunog sab ko sa bunal sa akong maguwang kaniadto. Unsa may epekto ni sa akong lawas? Ah, <laughs> well, bulid day ka sa imong maguwang, ha? Pero kanang pamalhin og kanding, okay raman na, guyuron naman yung kanding, di man mo arsahon, no? Bisa pag baka pa, lima pa ka baka imong dalon, di mo ra mo nang guyuron, di man mo na alsahon.
Tama man ay kinabuhi sa bukid, malig kanding, malig kabaw, malig baka. Pero kanang magpasar-pasar og pagkaon, dili na sa ko muuyo nana. Kay bisan pa magway sudan, ah, kinahanglan masudlan gyud ang atong tiyan kay ang ang gastric emptying time is two hours. Meaning ah, in two hours time ang imong gikaon diha, bisag unsa na man lang, kamote, saging, mayong ganig na uh, kamuting kahoy, uh, madigested na na in two hours. So, mukaon gyud ka, dili magpasar-pasar kay posibleng magasgas ang imong tiyan, magsige maggaling ni katong tiyan, naaman o wala may sulod, no? Katong sigihan kag bunal sa imong magulang, sige si magpabadlong po sigari ka, no? Magpabadlong po tingali ka, no? Ang kanang pagbunal, uh, kung ikuan sa mga parents nga kung mubunal mo, kinahanglan imong pasabton ng bata nganong gibunalan nimo siya. Unsa may ang sa? Di kay sige lang kag bunal, ah, mamatay na ang bata halos, why ka kasabot nganong gibunalan siya. So you explain to the child nganong gipunish siya para mura bag disiplina ba, maleksyonan ba? Di kaya kung balikon, naupos na lang imong bunal diha, unya wa kasabot ang bata, unsa man kung sa? Okay? Ikaduhang pangutana, pirmi ko mangarsa og bugat, ilabi na ang paghakot og tubig. Mao kaha ni ang nakaingon kung nganong may ingon sa bukol nga mogawas sa agyanan sa hugaw. Unsa may ngalan niya ni sakita? Well, uh, mao na gitawag akong pagtulang og external hemorrhoid, no? Kay duha man ning hemorrhoid, internal ug external. Pero dili tungod kay unsa man yung gibuhat diha, no? Naay mga hinungdan nganong ma- mo- mahitabo man ni na ni, no? Ah, uh, nganong na may mga hitabo ang mga maghemorrhoid, no? Kaning almoranas, no? Ang kining almoranas manggod, ginadefine ni namo as a swollen vein sa imong rectum o sa atong rectum, kanang tumoy sa atong uh, large intestine, napaingon na nga to sa anus, no? Mopagawas na. Unsa may mga hinungdan? Usa ni ani kanang chronic constipation. Unsa may constipa- constipation? Kaya bang maglisod kag paggawas imong hugaw, gahi kayo, no? Ah, mao nang maka-hemorrhoid. Usa na na mo straining during bowel movement, musog ka imong pugson, no? Unya prolonged sitting sa sa kwan, sa kasilyas. Naoy mo gamit og kasilyas, mabuntag ting paital binag usa ka usa ri kasilyas sa balay, tag duha ka oras. Ang uban nito naglinya na, kahion na, kalibangon na, ikaw tuwa pa sa sud, natuog man tingali ni. <laughs> Na mga tao ingon na. Ha? Kaya ayaw pag uh, dugay og lingkod dito sa, sa toilet bowl kay posible ka magka-almoranas. Usually uh, muri ma, ma, mawara ba ni siya o ba, with or without medication, pero mas maayo nagi medication, no? Ah, uh, naano kay kasugyot ha, kaya ako naman guning gi batbatan. Una ba ni pag-counter ng almoranas? Para nga Dili ta ma- magkasakit na ni. Okay? You have to uh, you have to eat high fiber diet, high fiber diet. Ah, uh, unsa man mga high fiber diet? Kaya mga prutas, vegetables. Ha? Ayaw ng crispy pata pirmi. Ha? Okay? Unya naa sad tay giingon nato og uh, pagalikayan nga mga pagkaon. Ha? Pagalikayan ng mga pagkaon. Unsa man ang mga pagkaon nga atong likayan pag dito magka-almoranas, dito magconstipation, kini mga pagkaon nga kanang dairy dairy product, milk, cheese, ana, cream, mo na siya likayan nimo. Uh, karne, processed food like frozen meats or uh, meals, ha? Kanang mga processed foods. Okay? Na na ano sa tambal? Ah, naa man tay pa, napahid na mga topical nga mga sup, or uh, suppository nga nag nag-contain og hydrocortisone, no? In uh, worst scenario, surgical intervention ang paghimuon sa mga doktor. Okay? Ikatulong pangutana, murag may unod nga mugawas sa agyanan sa akong hugaw. Diin man ni gikan ug nganong naa man ko ani, batanon pa man kayo ko. Yes, batanon pa kayo ka. seventeen years old pa gyud kayo ka. seventeen years old pa. No? Madala ba ka ni og imnan lang tambal, unsa man sang tambala? Naa tay mga tambal kung ingon ako. Ah, I don't know kung available pa naman, pero ako minumduman sa oras nag-practice pa ko kay general practitioner mo ko sa una before ko nahimong psychiatrist katong Venoruton, but I'm not sure kung available pa ba na siya karon. Pero naa tay gisugyot ng mga suppository nga suksok niya nga nag-contain og hydrocortisone. Makatabang ni siya. Unya you have to do warm bath, ha? Ma, ma, makatabang sa siyang warm bath. Okay? Ah, wala gyud ko mo imo nang ipatanaw og surgeon, mag, mag mag-decide ang surgeon, makakitaan ng imong imong uh, almorana sa Rosel kung operahanan ba o pwede ra og ah, madala sa mga medical nga mga pamaagi, no? Dili surgical. Ikaw pa to katapusan pangutana. seventeen ako karon, fifteen pa lang ko nag-antos na ni aning gibati. Nagkagrabe ka ni kung dili na ko magkagrabe ka ni kung dili ko matambalan. Dayon of course magkagrabe ra imo gyud patambalan. Kung patambalan man ni sab nako, asa man sab ug pila man kay magasto. Kung adto ka sa ospital, I am not familiar sa sa Calatrava, Negros Occidental, although many times ako nakanag Negros, but I'm sure na mga government hospital na doon sa inyo, Rochelle, no? Imo ning uh, ipatanaw og surgeon. Sila ang mo decide kung operahan ba ka or paimnon na ba kag mga tablitas o suksukan na ba na diha og suppository akong baliko nga nag-content og hydrocortisone. Alright, hinaot nga nakasabot ka sa akong gi-speaker, uh, Rochelle, no? Diya sa Calatrava, Negros Occidental. Maayong adlaw ninyong tanan diha. Thank you very much sa mga uh, avid listener nato sa R M N diya sa Negros. Uh, kusog kay ta diha, no? All over uh, Negros. Diha, uh, uh, tinuod siya. There was one time I was in Bacolod City. Nag-attend kog uh, uh, funeral sa usa sa akong suod nga higala.
Ah, Bacolod City ha, nagdala mo og sakyanan gikan sa Cebu. Akong gisulayan og tune in ang D Y H P six one two. Kuha kayo eh, kusog kayo sa Bacolod City ang D Y H P. So ayun na nakakusog ang atong ah, R M N ah, station, no? Okay, so once again, thank you very much. Ako si Doctor Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko with Attorney Ellen Bathan nga pirmi mong maminaw sa among programa. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N, daghang salamat o maayong adlaw.